Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, two hundred seventy million pesos na halaga ng ipinasisirang smuggled cigarettes, binalak umanong pagkakitaan ng kinuhang kontraktor ng Bureau of Customs.
Pahayag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa pagiging diktador umano ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior, pinalagan ng Malacanang.
Mahigit twenty million pesos na halaga ng shabu at baril na samsam sa Bohol Bypass.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Tinatayang two hundred seventy million pesos na halaga ng smuggled cigarettes na una nang kinumpiska at nakatakdang sirain ang natagpuan sa niraid na bodega sa Capas, Tarlac. Ayon sa ulat, ang mga nasabing kontrabando ay idedispose sa waste disposal company na Hakchem North. Ngunit sa isang operasyon na corner ng National Bureau of Investigation o N B I, ang kahong-kahong sigarilyo na ibebenta umano ng mga kinontrata ng Bureau of Customs o B O C na sisira sa mga kontrabando. Arestado sa raid ang isang environmental consultant at land supervisor matapos tumanggap ang mga ito ng marked money kapalit ng mga sigarilyo. Iniimbestigahan na ng N B I ang posibleng mga tauhan ng B O C na sangkot sa insidente.
Pumalag ang palasyo sa mga pahayag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior na nagbabalak din itong magpatupad ng diktatorya gaya sa kanyang ama. Paglalarawan ni Executive Secretary Lucas Bersamin, panibagong budol ang mga sinabi ni Duterte na tinawag niya pang one-man fake news factory. Dagdag pa nito, walang basehan at katawa-tawa ang hirit ng dating Pangulo na anyay ugaling magsinungaling at mag-imbento ng maling impormasyon. Binigyang diin din ni Bersamin na mananatiling tapat sa konstitusyon at pagsunod sa batas ang Administrasyong Marcos Junior at hindi umano ito babalik sa oppressive ways na kagaya sa Administrasyong Duterte.
Arestado ng mga pulis ang isang high-value individual sa buy-bust operation sa Panglao, Bohol kahapon. Sa operasyon na ikinasa sa Purok uno, Barangay Poblacion, Panglao, Bohol, five twenty-eight ng umaga, nanguna ang Provincial Intelligence Unit Provincial Drug Enforcement Unit ng Bohol Provincial Police Office sa ilalim ng pamumuno ni Police Lieutenant Colonel Jomar S. Pomarejos. Huli ang suspect na si Clifford Autida, tatlumpu't apat na taong gulang, may asawa, isang driver at residente ng Barangay Dampas, lungsod ng Tagbilaran, Bohol. Nasamsam sa kanyang halos tatlong kilo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng twenty point four million pesos, isang caliber forty-five na baril, mga bala, isang sasakyan, mobile phone at buy-bust money. Mahaharap ang suspect sa kasong paglabag sa Republic Act nine one six five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two for drug trafficking at Republic Act ten five nine one o ang illegal possession of firearms at COMELEC gun ban.
Lord, conquer my fear, and faith, and trust in you. Lord, sustain me to persevere. I commit myself to this missionary life.
Pinapabigay po.
Nagdeklara ng giyera ang Abu Sayyaf. Hindi tayo hinto.
We cannot lose any more personnel.
Ayusin mo sarili mo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo.
Hi, Pen Medina po ito sa In Thy Name. Ang role ko po ay si Commander Congo, leader ng M N L F na isa sa mga naatasang makipag-usap sa truce o yung pag, uh, pagtahimik ng uh, kaguluhan noon. At uh, dito sa pelikulang ito, nakita ko itong pelikulang makatotohanan, matapang, dahil walang itinago tungkol dun sa totoong nangyari noon. Kung may ginawang masama, pinakita yung kasamaan. Pero ang pinakamaganda rito, pinakamaganda, pinakamabuting uh, uh, message, mensahe, ay yung kahit na ano pang nangyayaring kaguluhan sa mundo, kadiliman, korupsyon, kasamaan, uh, patayan at kung ano-ano, kailangan lagi tayong mananalig sa ating Maykapal, kung ano man sa inyong paniwala ang itsura, ang kabuuan ng Maykapal na yon, ng Diyos na pinaniniwalaan natin. Lagi tayong aasa sa Kanya. Huwag tayong mawawala ng tiwala, ng pag-asa at pananalig sa Kanya. Dahil kung hindi, mawawalan tayo ng liwanag para sa kinabukasan. Ah, panoorin po natin In Thy Name, March five, sa mga sinehan sa buong Pilipinas. Maraming salamat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.